Mura at masarap na negosyo ba ang gusto mo? Tapos yung kanin, Java rice po ito. May gulay na din kasama kaya sulit na sulit talaga. Kung sa mga kainan mo o-orderin ito, nasa one hundred mahigit ang presyo. Pero hetong recipe na to, pwede mong ibenta ng fifty pesos ang kada order nito. O diba, ang mura, tapos yung lasa pang restaurant na. Kaya huwag niyong skip itong video dahil step by step kong ituturo sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng bigas. two hundred fifty grams chicken breast, kalahating pirasong repolyo, kalahating tasang banana ketchup, four cloves garlic, apat na kutsarang asukal, dalawang kutsarang Worcestershire sauce, dalawang kutsarang toyo, isang pirasong itlog, isang tasang breadcrumbs, fried garlic, isa't kalahating kutsaritang paminta, iodized salt, isang kutsarang buto ng atsuete, at mantika sa pagpirito. Maglagay tayo ng dalawang kutsarang mantika sa pan. Then, igisa natin yung buto ng atsuete. Ito ang magsisilbing pampakulay sa ating kanin. Tapos, tanggalin natin yung mga buto. Next, magsaing na tayo. Depende sa inyo kung gaano karami ang isasaing nyo. At dahil masarap ang ulam na to, I'm sure yung tatlong tasa ng kanin, kulang pa sa inyo. <laughs> Maglagay tayo ng isang kutsaritang asin at apat na pirasong bawang. Lalong magpapasarap ito sa ating kanin. Then, ibuhos natin yung atsuete oil. Perfect itong pangnegosyo kasi pwede mong iwan ito kaysa sa pagsasangag nyo. Mamantika na tapos yung kilikili mo, ngawit pa. Kapag sinaing kasi, marami ang magagawa nyo. Pwede kang maghiwa ng repolyo habang nakikipagchismisan sa kapitbahay mo. <laughs> Gawin na natin yung sauce. Magbuhos tayo ng dalawang kutsarang toyo, dalawang kutsarang Worcestershire sauce. Guys, importante ito. Pero kung wala kayo nito, ano pa bang magagawa ko? Tatlong kutsarang asukal at kalahating tasang banana ketchup. Heto ang kagandahan sa katsu sauce dahil hindi na kailangan lutuin ito. Kaya pwedeng pwede talagang pang negosyo. So, okay na to. Next, hiwain natin sa gitna yung ating chicken breast. Bale, tinanggal ko lang yung buto nito. Hinati natin para marami ang magawa nyo. Then, papatungan ko lang to ng cling wrap. Pero pwede naman kahit anong klaseng plastic ang gamitin nyo. Basta wag lang yung plastic na kaibigan mo. Guys, pinanipis ko lang ito gamit ang meat mallet para mas lumapad at maging pantay ang kapal nito after mapirito. Balikan na natin yung sinaing. Guys, kanin lang ang binabalikan ko. Di katulad mo, niloko ka na nga ng ex mo, binalikan mo pa din ito. <laughs> Grabe, nakakatakam talaga ang kanin na to. Next, magbati tayo ng isang pirasong itlog.
Lagyan natin ng tig-isang kutsaritang paminta at asin yung ating breadcrumbs bilang pampalasa. Tapos yung manok isasawsaw ko sa itlog ko. Parang ang pangit pakinggan, no? <laughs> Baligtarin natin, yung manok ko isasawsaw ko sa itlog mo. Ay, pangit pa din. <laughs> Balutan lang natin to ng breadcrumbs. Siyempre, ang target kasi natin ay maging crispy ang labas nito pero juicy ang loob nito. Heto yung mga nabalutan ko. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung mga manok into medium heat. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Unti-unti yung hinaan yung apoy para hindi agad masunog yung breadcrumbs nyo. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Ulitin lang natin yung procedure kanina. Guys, sa recipe na to, anim na order ang magagawa nyo. Pero kung gusto nyo mas lumaki pa ang kitain nyo, wag na kayo maglagay ng gulay dito. Medyo mahal kasi ang gulay ngayon. Ang importante lang kasi dito ay yung chicken katsu at Java rice ang maituro ko. Hihiwain ko ito ng pie square para pwede kong tuhugin na parang barbecue. Para sa akin kasi, mas okay nakatuhog sa ganitong low budget na negosyo kaysa isang buo ang ilagay mo. Tuhugin lang natin to at tatlong piraso ang ilalagay ko. Gagamit tayo ng one fourth cup ng mayonnaise, kalahating kutsaritang paminta, kalahating kutsaritang asin, at isang kutsarang asukal. Haluin lang natin ito mabuti para mag-combine mga ingredients natin. Naglagay lang ako ng dahon ng sibuyas dito pero optional lang to. Ginagamit ko lang kasi siyang pampaganda sa sauce ko. Next, hiwain natin yung repolyo ng maninipis. Guys, kailangan heto ang pinakahuling gawin nyo. Kasi kapag nababad ito ng matagal sa sauce nyo, numinipis yung repolyo. Siyempre, dahil ito ay pang negosyo, kailangan maraming tingnan yung repolyo kapag nilagay sa plato. Grabe, sobrang sarap nito at malutong kapag kinagat mo. Naglagay lang ako ng dahon ng saging sa plato. Tapos ipatong natin Java rice dito. Next, dalawang stick ng manok ang ilalagay ko. Then yung gulay naman. Maglalagay ako ng fried garlic at dahon ng sibuyas sa kanin, pampaganda. Tapos yung katsu sauce na. Grabe ang sarap ng itsura. Tapos yung kanin, Java rice pa. Heto ng ating chicken katsu. Try nyo na din itong ipang negosyo. Pwede mong ibenta ng fifty pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.